Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang suporta ng kanyang administrasyon para sa Philippine Air Force na tinaguriang matapat at tagapagbantay ng bansa. Pinasalamatan na rin ng Pangulo ang serbisyo ng mga magigiting na opisyal at tauhan ng PAF sa pamumuno ni Lieutenant General Stephen Parreño. Sa kanyang mensahe sa ika-77 anibersaryo ng Philippine Air Force sa Basa Air Base, Floridablanca ngayong araw, sinabi ng Pangulo na patuloy na nagsasagawa ng mga hakbang ang pamahalaan para sa pagpapahusay ng kakayahan ng hukbo, gaya ng pagbili ng karagdagang air assets, pagpapalakas sa cyber warfare communication systems, at sa pagsusulong ng mga programang magpapaunlad ng mga base. Kinilala din ng Pangulo ang Philippine Air Force sa pagsasabuhay ng diwa ng kalayaan ng mga Pilipino. Tiniyak din ni Pangulong Marcos ang suporta ng kanyang administrasyon para sa pagtugon sa mga pangangailangang medikal at kahusayan ng bawat kawani nito upang mapanatiling ligtas at epektibo sa pagganap ng kanilang tungkulin. Hinikayat din ng Pangulo ang Air Force na manatiling nagkakaisa para sa pagsusulong ng mga adhikain ng pamahalaan tungo sa isang bagong Pilipinas.
As your Commander-in-Chief, I assure you of this administration's support in prioritizing your welfare, ensuring that you are all well attended to in terms of overall health and wellness, so you may perform your duties effectively and safely. Let us move forward now, guided by the ideals of a Bagong Pilipinas, and remain united in our mission to protect our skies, defend our lands, and serve our countrymen.
Ibinida ng Department of Justice sa mga hakbang ng pamahalaan sa pagsusugpo sa human trafficking sa bansa. Sa News Forum noong Sabado, sinabi ni DOJ Assistant Secretary and Spokesperson Mico Clavano na nakamit na ng bansa ang Tier 1 sa loob ng 9 na magkasunod na taon base sa Trafficking in Persons Report ng Amerika. Anya, nangangahulugan ito na lubos na nakatutupad ang Pilipinas sa mga pandaigdigang pamantayan sa paglaban sa human trafficking. Ukol naman sa Online Sexual Abuse and Exploitation of Children o OSAEC, sinabi ni Clavano na lubhang nababahala si Pangulong Marcos sa bilang ng mga patuloy na nabibiktima nito. Isa umano ang Pilipinas sa mga bansang itinuturing na vulnerable pagdating sa OSAEC dahil sa pagiging tech-savvy ng mga Pilipino at bihasa rin sa wikang Ingles. Hinihikayat ni Clavano ang publiko na magkaisa at i-report ang anumang uri ng pang-aabuso, lalo na sa mga kabataang biktima nito.
Mahigit 22,000 tauhan ang ipapakalat ng National Capital Region Police Office para magbigay ng seguridad sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Hulyo 22. Ayon kay NCRPO Chief Major General Jose Melencio Nartatez Jr., kabilang sa mga magbabantay sa SONA ang halos 18,000 pulis mula sa Metro Manila at mga force multiplier mula sa mga police regional office at iba pang ahensya ng gobyerno. Dagdag ni Nartatez, nagsasagawa ng NCRPO ng simulation para siguruhing epektibo ang kanilang paghahanda para sa SONA. Kabilang sa mga babantayan nila ang paligid ng House of Representatives sa Batasan, Quezon City. Gayon din ang mga pampublikong lugar tulad ng mall, simbahan, mga terminal ng sasakyan, paliparan at pantalan. Maghihigpit din ang seguridad sa Mendiola o Chino Roces Bridge malapit sa Malacañang, sa United States Embassy sa Maynila at sa EDSA Shrine sa Quezon City kung saan inaasahang magkakaroon ng mga kilos protesta. Magandang balita para sa mga manggagawa sa Metro Manila, aprobado na ang dagdag na 35 pesos sa inyong arawang sahod. Kinumpirma ng Department of Labor and Employment ang paglalabas ng wage order ukol dito ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board National Capital Region ngayong araw. Magiging epektibo ang kautusan sa Hulyo 17. Batay sa wage order mula sa 610 pesos ay tataas sa 645 pesos ang minimum na arawang sahod ng mga manggagawa sa mga industriya sa pribadong sektor. Sa mga nasa sektor ng agrikultura naman, gayon din sa mga sektor ng service o retail na mas konti sa 15 empleyado, magiging 608 pesos ang daily minimum wage mula sa dating 573 pesos. Magiging 608 pesos din ang arawang sahod ng mga nagtatrabaho sa manufacturing na mas konti sa 10 ang empleyado. Pinirmahan ang aumento sa sahod noong Hunyo 27 matapos ang konsultasyon sa pagitan ng Regional Wage Board ng National Capital Region at ng mga kinatawan ng labor at management. Noong Hulyo ng nakaraang taon, tinaasan ng 40 pesos ang arawang sahod sa NCR. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Brianna Fernandez, ito ang PNA Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.